Up. Mama mo yan, mama mo yan. That is your mother. Matagal itong maglandi, lalo na kung hindi na purga, hindi na bigyan ng vitamins, hindi na bigyan ng... Ka-farmers, magandang hapon po sa ating lahat. Ito na pong sinasabi mga ka-farmers, pakita mo nga. Guys, ha? Wala na pong baboy pagdating ko dito mula pa sa bugasan, ha? Ito guys, ha? Halika guys, samahan nyo ako guys. Guys, happy happy farming! <laughs> Ayan, ha? Nakalabas yung aking gate. Ayan, pasintabi lang ako sa kumakain dyan, ha? Ayan, ang mga gamit ko dito ay talaga namang uh, kinalat ng gilt ko. Ano po?
Pati yung feeds.
Yung feeds ko nakababad, oh. Ayan. Diki. Diki, come on. Halika. Malaki na to guys, oh. Ay, kawawa naman to. Gusto mong lumabas? Ha, Diki? Ito na guys, sinasabi na anuhin natin. Halika, dik, halika, dik. Diki. Dik, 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 dik. Sir. Halika. Come on, come on, come on. Ito, madilim ah. Pailaw tayo. Woo! Happy, happy farming, mga ka-farmers. Ito na. Nagulat ako guys, ha? Yun. Come on, Diki. Halika na, halika na. Diki, come on, come on, come on, come on. Aba, na-surprise mo kami ha, Diki. Pero by the way guys, mabait naman to eh. Oh, halika oh. Oh, oh. Oh, dali, dali. Oh, halika. Kain na. Halika. Atras, atras. Oh, abante na lang tayo. Ha. Oh, dali, dali. Halika. Up. Oh. Halika. Ka-farmers, hindi po natin pwersahin ang baboy. Magbigay tayo ng feeds. At dito natin pasunurin. Ako, sorpresa talaga ito ka-farmers sa amin. Ayan. Come on. Anak to guys ni Sauko. Yung isang Sauko na may red tag. Halika, dali, dali. Come on. Ayan. Halika. Dali, dali. Halika, dali. Mm. Come on, come on.
Up. Halika. Hoy. Halika na, halika na. Halika na. Malaki to guys, oh. Yan, dandahan lang. Ay, hindi pwede persahin. Halika, halika. Come on, come on, come on, come on. Purgahin naman to guys. Ayan, oh. Diki! Halika na, halika na, halika na. Oh. Oh, ayan na, oh. Yeah! Aba, mabigat guys. Okay. Ang laki guys, oh. Nakadiet pa to guys. <laughs> Happy farming mga ka-farmers.
<laughs> Sweet.
Kasi guys, kanina kasi pag alis namin, after ako nagdubbing, bago kami umalis kanina, binili namin sa dalawang bata, saka sa amin lang. So sabi namin, paki-bantayan niyo yung baboy namin, ha? Tingin-tingin lang, pero sa labas lang po sila. Ngayon, ito na. Sinabi nila sa amin, Kuya Dodong, yung baboy mong isang inahin, yung pinakamalaki, nakalabas daw. Nag-isip ako ka-farmers, paano nakalabas? Halika. By the way, tuloy tayo. Sige na, Dick. Yeah! Yan, dandahan. Halika, dali. Come on! Halika. Come on, come on, come on. Tiki! Halika, halika. Ha? Come on. Oh. Halika na, halika na. Pag ganito, okay. Forward. Up. Forward. <laughs> Nakadiet to guys, pero ganito katawan nyo. Lagpas na to guys, one hundred twenty. Sige na, Diki. Oh, halika, halika. Come on. Okay. Come on. Ayaw niya. Ganito ang ano, kalagayan, kailangan ko siyang i-pagano ng slowly lang.
Unti-unti.
Doon ka. Doon ka, doon ka, doon ka. Doon ka. Yeah! What? Wag na yan, wag na yan. Ah. Up. Mama mo yan, mama mo yan. That is your mother. Teka na. Ah, wala, wala. Up. Come on, Dickie. Come on, come on, come on. Yan, dami ko na yung tsinelas sa labas tuloy dito.
<laughs> Come on. Hello! Ayaw niya. Sige na. Yeah! Get inside! Get inside! Yeah!
Kaya?
Slowly, slowly. Slowly.
Yeah.
Yeah. Up. Slowly. Dahan-dahan. Ayan. Sige, dahan-dahan lang. Okay, kindly hold this one. Sige, sige. Yeah. Pasok. Pasok lang. Dahan lang. Up. Sandali. Okay, step backward. Ayun. Hindi ko pa kasi napagawa ng lock, pero ayos lang ka-farmers. Church experience. Mm. Sabihan nga natin si Bayaw may na weldingan to ng lock.
Oo. Pag magpa-welding tayo, sabay na.
Ah. Kasi guys, hindi to nasabay sa pag-welding noon sa pagpagawa. Sabi ko, pahabol ko na lang. Hanggang ngayon, nakalimutan. Hindi pa napagawa. By the way, ayos lang naman kasi safe naman dito sa compound namin dito. No, okay lang. Ayan. Okay, ka-farmers, ngayon lumipas po ang isang gabi. Ito na po ngayon ang uh, kalagayan ngayon sa akin pong misis at saka si Gilt na yan. So bago po tayo magtapos sa video na ito mga ka-farmers, gusto ko lang linawin po ano, kung bakit po nakalabas ang aking gilt na ito. Number one, para po sa kaalaman ng lahat, no, inyo naman pong nakikita na ang distansya nito guys, mula sa tubo na yan sa ibaba, ito, to, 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 to. Yan, ito, to. Mula dito sa tubo na yan, papuntang sahig, one, ano kasi yan eh, one roller, no? twelve inches po, ano. So sinadya ko yan na ganyan ang distansya. Dapat po talaga kasi eleven inches lamang. Ngunit ginawa ko ang twelve inches, no? Ang purpose para pagsakaling uh, may nanganganak dito na area na to, ayan, panahon po ng bago maiwalay ang mga biik ay hindi po magsisikipan. Okay? Kasi base po sa aking mga experiences sa ibang pen ko, masikip po ang mga biik, no? Yan, pati dito sa kabila, masikip ang mga biik, lalo na kung ano na, lampas na ng tatlong linggo, ganyan. Pagsapit ng one month, halimbawa magwalay ako ng one month po, halimbawa lang, dagko na or malalaki na yung mga biik, kaya masikip. Kaya desisyon ni Dodong Villaran na ganyan ang sukat sa ang distansya from sahig, no, from floor hanggang sa tubo sa ibaba. Yan. So isa pa sa mga reason ka farmers, yung pong ano, yung pong bago kami umalis kahapon kasi natulog to eh. So nakita ko siya yung kanyang uluhan ka farmers hanggang dito na.
Yan. Yung kanyang tainga na to, ito, to, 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 yung parts sa uluhan niya, dito na guys, parang nakalabas na, parang nag-slant siya, parang nag-slant pa ganon. Dahil maluwag to kasi nga farrowing pen niya ito. Tsaka yung kanyang, ano, buntutan, nag-slant na rin pa ganon. Sa aking pag-analyze, lumabas yung ulo niya dito and then nagbalabag, no, nagkapaganon. Kaya, yun ang dahilan na nakalabas siya dito talaga. Then, ang aking pintuan dito ay hindi pa to kasi tinapos ni Dodong Villaran. Yan. Walang lock yan eh. Walang lock. So nakalabas siya, no? Pero sa kabila ng lahat mga ka-farmers, okay lang naman kahit na gahapon dito siya. Yan. Ngayon kasi malinis na. Pero kahapon nakikita natin sadyang kumalat yung feeds dito na nakababad sa tubig. Ano po? Yan oh, ito mga ano to, eh, mga bagong ano na to, bagong uh, babad na feeds. So, yung feeds ko dito, yung mga Pigrolac feeds na to, yan, hindi niya ito na tumba kasi maraming laman, mabibigat, no? Talagang ano ka-farmers, talagang uh, isa talagang additional na experience ko sa kabila ng pagpunta namin kahapon doon sa, ano ngayon may, yung beach may, ano yan? El Corazon, yung ano guys, uh, pinaliguan namin kagahapon, yung El Corazon, sakop sa Barangay Cubay North, sa Bugasong Antique. Ayaw ko sanang sumama guys sa family ko lang naman kasi, no? Yung kapatid ng aking wife, yung bilas ko mula sa Manila, no? Uh, nag ano kasi nag-usap-usap kami na syempre banding-banding din kasi uh, minsan lang kami ganyan, no? So inisip ko kung hindi ako sasama, uh, minsan lang ang ganyang panahon na magbanding kami. So yun nga, iniwan ko yung mga beko, busog naman sila, mga baboy ko busog, no? Busog sila kagahapon. Ngunit na-surprise kami na <laughs> lumabas yung isang gilt namin. By the way, ayos lang kasi wala namang problema sa kanya. Ikaw na mag-feed me. Number one doon. One, two, three. May mga code kasi guys ang balde. Yan. Oy, maingay! <laughs> Ikaw na, ikaw. Ako na? O, sige, ako na, ako na. Okay? Pahawak sa kamera. Yan. Okay, unahin natin guys ang mga maingay. Ito, pinakamaingay sa lahat.
Oh, meron pang ano may. Hindi mo na ayos.
Hindi ko natapos.
Yung tubig. Ay, ay, ay. Orong ka, orong. Orong. Okay, orong ka. Ah. Actually guys, yung tubig na to ay may halong feeds nito. No? Pinapahigop ko sa kanya. Halika dik. Kain ka na ha. So ka-farmers, ang kanya pong edad sa dumalagang baboy na ito, five months and twenty-seven days old since birth po. No, five months and twenty-seven days old since birth. Yan. Okay. Okay, so atin pong ibigay lahat ang pagkain sa baboy. No? Yan. Okay. Ito naman. Pero ang ano guys, ang hindi lang magandang resulta sa paglabas kahapon ng gilt ko, yung isang pig drinker guys, yung sa unahan banda doon, nabali po, no? Nabali. Yun lang ang hindi magandang resulta. Yan. Sasagutin ko lang tong tanong ni Kabayang, si Kabayang Marlene Vendero Madridano. Sabi niya, nag-A I na po ba kayo sir sa dumalaga nyo? Hindi po, kasi nga po ito ay, ano pa lang to, uh, five months and twenty-seven days old since birth. So hindi pa ho siya naglandi mga ka-farmers, no? Patuloy ko pa siyang pinapakain ng Pigrolac Mama Pro Developer. Ayun guys, oh, ang sako sa likod. Yan. Halika kami, samahan mo ko dito. Samantala yung aking mga big ka-farmers dito. Yan. Yan, dito. Dito ang dumalagang baboy kahapon, umabot na dito. Yan. Halika kami, pakita mo dito. Ah, uh, dito ang part na to. So kahapon ka-farmers, ito, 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 ipagtapat ko lang to kasi ayaw ko may tinatago tayo, may mga nilihim tayo. Ito, actually kagahapon biak lang ganyan. So nung inalign ko straight, ganon, natiwasan, kung sa Bisaya pa natiwasan ba, no? So wala nang tubig ngayon dito. Doon na lang sila nag-iinom, no? Pero ang update na gagawin ko, balak ko po ka-farmers na gagawa ako ng isang drinker na T-type. Naghanap pa kasi ako ng T-type na bakal, no? Yung T-type na bakal, yung dalawahang pig drinker ang mailalagay, yung T-type na bakal. Dito, uh, pig drinker, dito rin ganon. So, connection o connected sa tubo. Yan ang binabala kong gawin. Dito na lang ilagay sa gitnaan po, ano, sa fatteners area. Tapos, doon na lang ako maglalagay ng uh, balde o something malagyan ng tubig, no? Kasi gusto ko rin na Uh, magkakaroon po ng ano guys, magkakaroon ng bagong update sa painuman ko sa kanila. Kasi ang disadvantage lang na nakikita ko, base sa mga naranasan ko at base dito sa ginawa ko, pag po grower stage o kahit pa man starter stage hanggang finisher stage, ganito ang itsura. May pasuyo sa camera, pakilapit konti may. Ganito ang itsura, no? Ganito ang itsura, ang style sa pagkakagawa ko ng drinker, no? Ah, pag nagtakbuhan yung mga baboy, na base sa mga last batch ng fatteners ko, tumatama ito sa kanilang katawan, nagkakaroon po ng, alam mo na guys, bawal sabihin ang word ha, sorry. Yung katawan nila nagkakaroon ng ganon. Hang! Pag tumama ito guys sa katawan nila, tapos takbo, nagkakaroon ng ganyan, no? Yan. Siyempre may pula na nakulay. So isa sa mga disadvantage na akin pong na-realize, no? Naalala ko dati guys, meron akong ganyan eh. Yung nakasabit lang na drinker, kaso nga lang, panahon pa yun ng ano, panahon pa na isa pa lang po ang, ang aking baboy inahin, no? Hindi pa ito ang image, dati wala pa to. So ngayon, gusto kong ibalik. Ngayon nga, no? Talagang nasira guys ang isang tubo. By the way, tandaan natin sa lahat po ng uh, problema, meron pong solusyon. Parang eskwela. Sa problem solving, may mga solusyon. Ganun po ano. Okay? Ayan. Klaruhin ko lang, kahapon iniwan ko yung babuyan ko. Busog sila, no? Talagang uh, hindi ko sila pinagutuman. Ginarab ko na lang din yung panahon na makasama ko yung pamilya ko sa side ng wife ko, ano. Kasi uh, nagkakaanuhan nga na maligo, ganito, ganyan, sa swimming pool, doon po sa Bugasong. Then meron akong dalawang bata na pina, ano lang, pinabantay-bantayan lang yung area namin. So, sa awa ng Diyos, wala namang problemang nangyari sa aking baboy inahin sa kabila na ng nagtour siya dito guys. Ayan. Nagtour siya dito. Ang nangyari lang, nabali yung isang pig drinker, yung tubo. By the way, doon, okay lang, walang problema. Yung dalawang drinker doon, walang kaso, walang problema. Pwede na yan. Silo mo sa drum. So ayan ka-farmers, no, gusto ko lang pong linawin na atin pong makikita yung aking dumalagang baboy na yan ay makikita natin na para pong mataba siya, ano. Pero gusto ko lang pong sabihin na sa totoo lang, ngayon po ay lampas na po siya one hundred twenty kilos body weight. Kaya dinadiet-diet ko na siya ka-farmers. Hindi po katulad dati na talagang uh, tinuduhan ko siya ng pagkain, ano po, para lang makamit niya ang sinasabi nating one hundred twenty kilos body weight. So ngayon, dahil na-achieve na po niya, ay talagang hindi ko na siya pinapakain ng marami, no? Talagang hindi naman kailangan na patabain ng husto ang ating mga baboy inahin kasi nga Sa atin pong napag-alaman mula pa noon na kapag po ang baboy inahin, kapag sobrang mataba, hindi po agad-agad yan nabubuntis. Hindi po mabilis mabuntis, no? Pag sobrang payat naman, ay hindi rin po maganda ayon sa pag-aaral ng mga eksperto. Kasi nga pag sobrang payat, may tsansa po na matagal itong maglandi. Lalo na kung hindi na purga, hindi nabigyan ng vitamins, hindi nabigyan ng uh, wastong pagkain kasi nga sobrang payat. So tama lang dapat, ano po?
Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step one, bumili ng participating products. Step two, isend ang seven-digit code via F B Messenger or S M S. Step three, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang seven-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang S K P space promo code send sa two two five six eight seven. Example, S K P space A B C D one two three. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang Q R code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash twenty, thirty, fifty at one hundred araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Whip one kilo, Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan S P, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin L A, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Ang preliminary draw period mula April fifteen to July fifteen, two thousand twenty-five, draw date July sixteen, two thousand twenty-five, number of winners twenty katao pwedeng manalo ng L E D T V, twenty katao pwedeng manalo ng refrigerator, sixty katao pwedeng manalo ng air cooler. Grand draw period mula April fifteen to September thirty, two thousand twenty-five. Draw date October one, two thousand twenty-five. Number of winners forty katao pwedeng manalo ng Android smartphone, twenty katao pwedeng manalo ng Smart T V, twelve katao pwedeng manalo ng e-trike, apat na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na!
So ako po si Dodong Villaran ang patuloy pong nag-thank you sa inyong lahat mga ka-farmers sa inyong pagpanood sa video na ito. Happy happy farming po sa ating lahat. God bless us all and peace out everyone.